Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At <laughs> Beth Flores po. <laughs> Kamusta ka ba, Dad? Good morning, good morning, good morning. Parang mali yung gising ng tatay ko ngayong araw na to.
Oo nga.
Oh, stretch, stretch lang, Daddy.
Mali nga.
Stretch, stretch.
Oh, nag-stretch na nga ako.
Oh. Ayan, ayan. Okay.
Aray, aray, aray. In Jesus' name.
Ayan. <laughs> Para po doon sa ating mga kaagapay, my dad is 86 or 87.
<laughs>
You're turning 86 now?
86.
86. So, ayan po.
Matanda pa ako kay Trump saka kay ano.
Okay lang yun. O, sige, bati muna tayo. Magandang magandang umaga po sa inyo, mga kaagapay. Kayo po'y nakikinig sa programang Gabay. Ito po ang challenges ng mga seniors. <laughs> Patuloy na <laughs> nakasama nyo.
<laughs>
But that's okay, you know, as long as, sabi nga, as long as we can encourage you and we can, you know, tell you the goodness of the Lord, we're happy for that. Okay. So kami po ay, oo nga, Dad.
At habang buhay pa tayo, anak, hindi pa ano, may pinagagawa pa ang Diyos sa atin. Ito, humihinga pa ako, buhay pa ako, in Jesus' name.
Exactly. <laughs> Exactly. Amen. O, Dad, bumati na tayo, mga kaagapay.
Ay, sige.
So, kung kayo po'y nakikinig ng ating programa, at halimbawa bago lang po kayong napadaan dito, mag-ama po kami. Ako po yung panganay na anak, but I'm also a senior na rin. So, that's true. So, ito po ang programang Gabay. Naririnig niyo po every 5:30 to 6 in the morning, Monday to Thursday. At dahil ngayon po ay Tuesday, ito po ang ating Trusting Tuesday Day. Ayan, Trusting Tuesday Day. Ayan. Kasi lalo tayong encouraged na magtiwala sa Panginoon. So kung kayo po'y nakikinig, oh sige Dad.
May awit ako, anak. May awit ako. Panginoon, salamat po sa inyong mga pagpapala na sa akin inyong ibinigay, saganang sagana. Kung kaya naman ako sa aking puso, ako po naman sa inyo'y tiwalang tiwala. Panginoon, salamat po sa inyong mga kabutihan na sa akin inyong isinare na tunay na tunay. Kung kaya naman ako sa aking puso, sa inyo po namay magpupuring tunay. Amen, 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 amen.
Yan.
Amen.
Amen. O, yun lang tulad ko.
Oh, anak.
Good. Maganda po yung kanta ng Daddy. Di ba po?
Wow.
So, okay po.
Binigay ng Panginoon sa akin yun, kamakailan lang.
Opo. Praise the Lord. So, kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio o PM radio, nakukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center, mula po sa Pasig na ibinabato po ng transmitter natin mula po sa Bocaue.
Amen. <laughs>
At kung kayo naman po ay nakikinig dyan po sa Visayas at Mindanao, our hearts goes to the people of Visayas. At ang dalangin natin ay napapakinggan niyo po kami sa pamamagitan po ng DYVS mula po sa Bacolod.
Amen.
At syempre, kung kayo po ay nakikinig gamit po ang ating Facebook live stream, nakukuha niyo po ang ating programa. Kung kayo po ay mula Aparri hanggang Jolo, kung may maganda kayong internet connection, nakukuha niyo po ang ating program na maliwanag. Maganda po ang reception. At ganoon na rin po ang ating pagbati sa ating mga kaagapay na nasa iba't ibang lugar, iba't ibang bansa, na nakikinig sa atin sa pamamagitan ng Facebook live stream. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Salamat sa inyong mga emoticon, sa inyong mga messages na patuloy na nagbibigay at nag-i-encourage po sa amin dito sa DZAS. So hold on lang po kayo. Dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po ang ating araw ngayon, ang ating Tuesday, maging Trusting Tuesday. At huwag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company ay member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo, DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw yan. Naglalayong kay hakda ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia na sa inyo'y patuloy na hahamon at patuloy na gagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan namin yung mga best teachers appreciation ideas, di ba po? Kaya po, kasi nung Saturday, ay Sunday rather, October 5, yun yung World Teachers Day. Yun pala yung ending ng ating National Teachers Month. Kasi ang Teachers Month dito sa Philippines mula September 5 hanggang October 5. At natutuwa ako ha, talagang pinapahalagahan ng mga teachers. So kahapon, pinag-usapan natin yung kahalagahan ng ginagawa ginagawa ng mga teacher sa ating buhay. Sila yung nag-encourage, nag-empower, gumagabay upang maging matagumpay na maabot natin ang ating mga pangarap. Kahapon din, ang unang-unang suggestion na kanilang binanggit, magkaroon ng isang special lunch, di ba? Para sa mga teachers ng inyong community. Sa katunayan nga, pwede rin itong gawin ng inyong church, di ba? Para maging springboard sa pag-abot sa iba pang mga teachers sa inyong community ng mabuting balita. O, di ba? Ang ganda yan. So, narito pa yung mga sumusunod na ideas. O, ito, buy gift cards. Ang gift cards ay isang practical at appreciated gestures para sa Teacher's Day. Binibigyan nito ang mga teachers ng flexibility para makapamili sila ng isang bagay na kailangan o nais nila. So ano yung mga paraan kung paano natin gagawin at maging effective yung pagbibigay ng gift card sa ating mga teachers? So mamili ng gift card tulad na mula sa mga retailers o establishments na nag-o-offer ng iba't ibang options. Diba? Tulad ng restaurant, coffee shops, bookshop, online retailers. I-consider yung interest at preference ng teacher kapag mamimili tayo ng gift cards. Pangalawa, sabi, magdesisyon kung magkano ang ipopondo sa bawat gift card. Ito ay nakadepende sa inyong budget at kung ilang teachers ang inyong bibigyan. Halimbawa, 300 pesos ba o 500 pesos ba bawat gift card? Maganda na yon. Pangalawa, sabi niya, pangatlo na pala, para magkaroon ng personal touch, ibigay ang gift card sa isang creative na pamamaraan, tulad ng paglalagay nito sa isang decorative envelope o isang maliit na gift bag na may isang handwritten na note na nagpapahayag ng pasasalamat para sa hard work ng teacher. Ito pa, ipamigay ang gift card sa Teacher's Day, di ba? Maaring ibigay ito individually o mag-arrange ng isang collective presentation sa panahon ng event. At yung huli for this tip, maaring mag-pool ng resources, totoo yan, mula sa mga magulang ng mga bata para mas mataas ang value ng gift card na maiibigay sa bawat teacher. Ako, agree-agree ako dyan. That's one, di ba? Another, eto gusto ko rin, refill classroom supplies. Kadalasan kasi ang mga teachers dumudukot na sa kanilang sariling bulsa upang makasiguro na ang kanilang ibinibigay o yung mga kailangang material o supplies, eh, puno, puno at hindi kulang-kulang, di ba? Ang pag-aalis ng burden na ito sa mga teachers sa pamamagitan ng pagpuno ng kanilang mga classroom supplies sa panahon ng Teacher's Day or Teachers Appreciation Week ay isang magandang paraan upang maipahayag ang ating appreciation. So, paano natin to gagawin?
Makipag-ugnayan sa teacher o school administrator para malaman kung ano yung mga specific classroom supplies na nagkukulang na at kinakailangan ng mapunan. Halimbawa, mga items tulad ng pencils, markers, notebooks, di ba? Chalks, art supplies, at classroom decorations. Pangalawa, sabi niya, gumawa ng listahan ng mga kinakailangang supplies, kung ilan ang kailangan at kung may specific brands ba na indicated si teacher. Makakatulong ito upang makasiguro na mabili ang pinaka-useful at relevant items para sa classroom. Sabi din, bilhin ang mga na-identify na supply. I-consider yung bulk buying, yung maramihan, para makakuha ng discount at ma-maximize ang halaga ng inyong contribution. And then, makipag-coordinate sa teacher o sa school administration para sa delivery ng mga supplies para sa classroom. At last but not the least, maglagay ng isang thank you note kasama ang mga delivered supplies para maipahayag ang appreciation sa hard work at dedication ng teachers. Alam niyo, simple pero doable, di ba? Ang mga suggestion na nabanggit. Gusto ko yung gift card na ibibigay sa teacher para mabili niya yung gusto niya talaga. At agree din ako sa mga pag-refill ng mga school supplies na kailangan ng teachers. Eh tunay na tunay po na mga supplies na ito ay galing sa sariling bulsa, di ba po? Kaya kung ang mga pamilya ng mga estudyante ay magtutulong-tulong sa project na ito, matutuwa ang teacher dahil pinapahalagahan ng mga magulang ang kanyang mga sacrifices para mas lalong matuto ang mga bata. So sa totoo lang, hindi pa naman huli ang lahat, di ba? Teachers Appreciation Day man o hindi. Ang pagbibigay parangal sa mga ginagawa ng teachers, maging sa pagbibigay ng gift card o pag-refill ng mga school supplies na kailangan niya sa pagtuturo, kahit isang box ng chalk man yan na may kasamang eraser, malaking tulong na po at inspiration din yan sa teacher. So, mga kaagapay, ilan lang ito sa maaari nating gawin para ma-encourage at mapasalamatan ng teachers ng ating mga anak o mga apo. Paalala nga sa atin sa Bible, huwag tayong manghinawa sa paggawa ng kabutihan. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen uli. Amen, amen. Wow, wow, wow. <laughs> Teachers' ideas, nang i-encourage special runs para sa kanila, gift card, paraan, mamili ng gift card at ilang teachers ang piliin. Gawin yung tama, Teachers Day, collective, para ma-refill naman yung pangangailangan ng teacher supply sa Teachers Day. Makikipag-ugnayan ka sa tamang authorities para magawa mo yung tama. Lahat ng kailangan. Coordinate, maglagay ng thank you note Dahil matutuwa ang teacher sa kanyang mga, sa mga pasasalamat para sa kanila. At dahil doon, matutuwa siya at lalo niyang gagawin yung pinakatama para sa mga estudyante na kanyang pinangungunahan at tinuturuan, para sa ganon ang future natin ay maging maayos naman talaga ayon sa nais ng Diyos. Yung mga kabutihan, hindi yun mawawala ng kahalagahan. Amen, amen, amen tayo riyan. Patuloy po tayo. Ano po ang dapat nating malaman sa mundong ibabaw na ating kinalalagyan, lalong-lalo na sa end na nga ng end time sa ating planet Earth o sa mundong ibabaw, na chaos na at confusion ang kalahatan. Alin ito? Upang malaman natin tayo nga ay nasa tamang landas ng ating journey, kaya alam nating hindi tayo naliligaw. Ebanghelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Pakinggang mabuti ang mga salitang ito. Ang puso nating kinaroroonan ng Diyos bilang kanyang templong himlayan, pahingahan kung kaya't alam at kilala ng banal na Diyos tayo, dahil sinisiyasat niyang tunay at inuuuhan ang katuparan ng kanyang layon banal sa lupang ating kinalalagyan, sa planet Earth baga. Dahil plano na niya iyon noong paman, wow, amen. Opo, alam na nga ng dakilang Diyos na nagmamahal ang ating mga puso at layon dahil sinisiyasat na niya ito at lubos niyang alam ang lahat ng layon at motive ng ating mga puso. Amen. Sa aklat ng Kawikaan, sulat halos ng haring pinagkalooban ng talino ng langit si Haring Solomon. Ano po ang pagbabadyang tunay ng katotohanan at kapangyarihan ng salita ng Diyos na buhay? Kawikaan 16:2, akala ng tao tama lahat ginagawa niya, ngunit ang Diyos lamang ang nakaalam ng lahat na nasa puso niya. Hindi nga tayo makapagtatago mula sa nagsisiyasat niyang mga mata. Totoo po. Isa pang talata sa aklat ni Propeta Jeremiah, Kapitulo 17, talatang 10, ano ang paglilinaw? Akong si Lord ay sumisiyasat sa puso ng mga tao at sumusubok sa mga isip nila. Binibigyan ko ng reward ang bawat isa ayon sa pamumuhay niya at bibigyan ko rin ng reward ayon sa ginagawa niya.
Kilala niya ang lahat ng uri ng mga puso. Sa Unang Hari 8:29, ano ang pagbubunyag ng truth? Araw-gabi mong binabantayan ang templo, ang lugar na sinabi mong doon ka i-worship. Pakinggan mo ako tuwing humaharap ako sa templo at nagpi-pray. Jeremiah 12:3, ang patotoo ni Jeremiah, pero kilala mo ako, Lord, at subok mo ang katapatan ko. Kaladkarin mo ang mga masasamang ito, gaya ng tupang dinadala sa katayan, at ibukod mo sila hanggang sa takdang araw ng katayan. Acts 1:24, nagpray si Lord. Nagpray sila, Lord, alam mo po ang lahat ng puso ng tao. Ipakita po ninyo sa amin kung sino ang pinili mo at maging apostle kapalit kay Judas. Sa Acts 15:8, ang Diyos ang nakaalam ng puso ng lahat ng tao at pinakita niya na tanggap din niya ang mga Gentiles nang ibinigay niya sa kanila ang Holy Spirit. Amen. Kung paano niya ibinigay sa atin. Sa Romans 8:27, isa pang talatang nagsasabi ng tapat. Amen. Alam ng Diyos ang lahat ng laman ng ating mga puso. Kaya alam niya din kung ano ang nasa isip ng Espiritu kasi nagpipray ang Espiritu para sa mga taong pinipili ng Diyos at ayon sa kalooban ng Diyos ang pinagpipray niya. Wow, amen. Alam po ng dakilang Diyos ang bawat plano at ang lahat ng iniisip ni numan. Sa 1 Chronicles 28:9, naririto po, nasa Samaria noon si Oded at isang prophet ni Lord. Sinalubong niya ang mga sundalong galing sa Samaria at sinabi niya sa kanila, mananalo kayo laban sa Huda kasi galit na galit si Lord laban sa kanila, sa mga ancestors niyo, pero walang awa ninyong pinatay sila. Pero alam ni Lord yan. Gayon din sa mga Awit 94 talatang 11, alam nga ni Lord kung ano ang isip natin. Alam niya mawawala yon, parang hininga lang, pero yun ay galing sa Diyos. Dapat may paggalang tayo sa ating Diyos. Isaiah 6, Isaiah 18, alam ko ang ginagawa at mga iniisip ng tao. Darating ako para i-gather sila, lahat ng mga bansa at mga taong may iba't ibang mga languages, darating sila para makita ang kapangyarihan ko. Alam lahat ng Diyos ang lahat sa atin. O Lord, tingnan mo ang laman ng puso ko. Kilalang kilala mo ako.
Kilala mo rin ang may masamang puso. Lucas 16:15, kaya sinabi ni Lord sa kanila, nagkukunwari kayong matuwid sa harap ng mga tao, pero alam ng Diyos ang inyong mga puso at ang Diyos ang nakaalam kung sino ang kanyang gagantimpalaan at kung sino ang kanyang parurusahan. Amen, amen, amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo yun. Alam ni Lord. Kaya nga, mga kaagapay, abay, wag nang ano yung tawag natin?
Mm.
Pa windang-windang sa buhay Kristiyano.
Mm-hmm.
Wag buhay hayahay. Walang buhay hayahay sa buhay Kristiyano. Ang buhay natin, nakafocus tayo sa Panginoon, sa ginawa ng Panginoon, siya yung ating ginagaya.
Amen.
Christ-likeness nga, di ba po? Tapos yung pagsunod ng Panginoon sa layunin ng Diyos sa kanyang buhay, abay, ganun din po dapat tayo. Yun ang gagawin natin. Paano tayo susunod doon sa layunin ng Diyos sa ating buhay? Diba? Para lang pong racetrack yan eh.
Amen.
Minsan kasi akala natin mag-uunahan tayong lahat. Eh hindi po. Ang bawat isa sa atin may tatakbuhin. Diba?
Mm-hmm.
Mahaba man yan.
Kanya-kanyang takbuhin, ano na.
Kanya-kanyang takbuhin yan. Diba?
Mm-hmm.
Ang goal lang natin, makarating tayo sa dulo, we receive the prize. Pero hindi tayo nagtitingin na, mas nauna ka, mas nauna, mas magaling ako sa'yo.
<laughs> At yes, yes.
Nako,
Comparison, no, sa isa't isa.
oh, pride po yan. Kaya nga, away yan.
Away yan, anak. Away.
Kaya ang mas mabuti, diretso lang tayo sa pagtakbo.
Mm-hmm.
Sabi nga, focusing our eyes on Jesus, the author and the finisher of our faith.
Yes.
Yun yun, mga kaagapay. Exciting ha. Tapos, di ba, sabi nga doon sa 2 Peter, God has given us everything pertaining to life and godliness.
Mm.
Binigay na ni Lord lahat.
Mm-mm.
So, sumunod tayo, umakbang tayo sa pananampalataya, at sundin ang plano ng Diyos para sa atin, lalo na sa panahong ito.
Mm-hmm.
Di ba po? That's a choice, di ba po?
Amen, yes.
Okay po, let us pray. Panginoon, maraming marami pong salamat. So, totoo lang, hindi mo po kami iniwan na, hindi namin alam kung anong gagawin namin. Naalala ko po yung mga disciples mo nun, Lord, nung nag-ascend ka na back to heaven.
Mm-hmm.
Sabi nila, anong gagawin namin? Pero ang pangako mo, I'm sending you the Holy Spirit. And totoo yun, Panginoon.
Amen.
Hindi mo kami iniwan o pinabayaan. Yung buong plano mo sa buhay namin, very well laid out plan from eternity past. Kaya nga po, Panginoon, napakasaya na yung sumusunod sa'yo at nakikita namin yung pag-open mo ng opportunity sa amin, pag-open mo ng pag-pour ng blessings mo sa amin. Kasi ang tinitingnan mo yung puso namin na sumusunod sa'yo.
Lord, hindi naman po bed of roses ang buhay Kristiyano.
Mm.
May mga times na maraming challenges, may mga times na umiiyak kami, may mga times na luluhod kami sa iyo, Panginoon.
Amen.
Because you are really molding our hearts to be Christ-like. Yun naman po ang mahalaga. So Panginoon, ano man po ang dinadaanan namin, sabi namin nga, Lord, we will focus our eyes on you.
Yes.
Lord, thank you sa aming mga kaagapay. Unang-una na si Beth Abuton. Salamat po sa kanyang buhay, sa kanyang paglilingkod. Pagpalain mo po siya. Si Estrelita Lansangan, si Rodel Cabusao, si Dr. Sheena de la Paz Bacani, marami pong salamat sa kanya. At ganun din po si Annie de Jesus Ardina. Lord, thank you for her life and the ministry nilang mag-asawa. Ganon din po, Panginoon, si Lian Tyrene. Salamat po sa kanyang buhay at ministry din, Panginoon, ng buong pamilya nila sa kanilang church. Lord, salamat po kasi meron ka talagang plano sa bawat isa sa amin. At yun yun, sabi niyo nga, I know the plans I have for you. At yung katotohanan din, Panginoon, na nasa sinapupunan pa, meron ka na nakasulat na yung aklat sa Psalms 139 of our life. So Lord, ang amin lang pong layunin, maging connected kami sa Panginoong Jesus at sundin namin yung layunin mo sa amin.
Yes.
At Lord, then we will experience the fullness of you. Yung maaaring ngayon, konti lang, Panginoon. Sabi nga, parang reflection lang. But Lord, we are looking for the day, looking forward for the day na we will be in your very presence throughout eternity. At malapit na yun, Panginoon. Yun yung aming excitement. Malapit na, Lord. Kasi alam namin ang iyong mga promises ay iyong mga prophecy.
Amen.
So Lord, yun po nawa maging puso ng iyong mga anak, looking unto you, the author and the finisher of our faith. Marami pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa iyong plano sa bawat isa sa amin upang kami nga po ay iyong dukhawin at isama diyan sa kinalalagyan mo na siya naman naming talagang tahanan. Hindi pa po kami at home habang kami narito sa mundong ibabaw, magiging at home lamang kami kung ikaw ay amin ang kasama. At iyon na po, Panginoon, ang iyong gagawin. Malapit na po, nasa end times na talaga kami. At ang pagdukhaw mo, ang dapat lamang namin gawin, iabot ang aming kamay sa iyong kamay na connected sa Ama, kung kaya't kami connected sa iyo. At panglangit ang aming pupuntahan, kung kaya't amen, amen, amen. Alam ko pong dahil doon ay hindi niyo kami lalampasan. Amen, amen, amen.
So sa atin pong pagsunod sa Panginoon, tandaan nyo, hindi tayo nilalampasan ng Panginoon. Sa totoo lang.
Kung nilampasan na tayo noon pa, nung nagkasala si Adan at si Eva, wala na siyang pakialam dapat. Hindi eh. Binigay niya ang kanyang bugtong na anak, the second person of the Trinity.
Mm.
Diba? Para mamatay doon sa krus ng Kalbaryo. Naging nagkatawang tao para natin maunawaan ang dakilang pag-ibig ng Diyos. Yun yun.
Mm.
So that's a choice we have to make. Pipiliin ba natin tong plano ng Diyos o sarili nating plano ang gagawin natin? That's our choice, mga kaagapay. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala. Life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba, niluluwalhati at pinaglilingkuran at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama rin po si Kuya Benji Musura at ating Gabay Barkada. Diyan po sa Broadcast Engineering, Radyo TV, Prodtech, Bocaue Transmitter. Pagpalain talaga kayo ng Panginoon, todo-todo ha. At ito naman po dito si Jericho Flores po.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Tiyak po yan. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.